At dito tayo sa may uh, pinaka binuhusan kahapon ano dito. At dito ako ngayon at nakita naman ninyo dito tayo sa may uh, construction site mismo mga kababayan. At nakikita natin dito yung uh, MacArthur Bridge. Ayan, MacArthur Bridge. Yan, doon sa kabila ay doon ang ginagawa yung mga yung uh, esplanade din ano. Tapos ito ay malamang ang ano dito, bakal lang papunta doon sa ilalim. Katulad nung sa may Jones Bridge mga kababayan. Ayan mga kababayan ano. At dito ang lalaki ng mga pilote oh. Yan. Dito naglalagay na po sila dito ng ng formas ng baluster mga kababayan no. At dito ma inano yung uh, mga ano dito ng bako, yung mga buhangin. Ayan. Dito ay hindi na nila inano dito no, kundi tinatapos na nila dito. Ayan. Ang ganda ng Pilipinas mga kababayan, nakita naman ninyo ang uh, view. Ang ganda oh. Dito lang tayo sa palang sa may Ilog Pasig mga kababayan ha. Lalaki ng mga building mga kababayan, parang nasa ibang bansa lang. Ayan, at dito punta tayo dito sa may ano no. Pupunta tayo doon sa may Quezon Bridge mga mga kababayan. Ito inaano nila yung uh, ano dito.
Mahirap pag nababaon sa ano, Sabado, ibis na masaya, malungkot.
Yan. Ang linis na doon mga kababayan no, yung uh, pinaka esplanade doon, yung pinaka floor ay nilinis na nila. At saka dito mga kababayan ay linagyan ng, ng kung inyo nakikita may pader na. Ganun kalapad, uh, kung ano, lalagyan siguro nila ano yan. At ganun kalapad po ang esplanade dito. Medyo papalaparan nila, no?
Shout out nga pala sa asawa ko, I love you.
Oh, yun oh. <laughs> Saan ngayon ang asawa mo?
Sa bahay.
Nasa bahay lang? Ah, yan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Grabe mga kababayan ang ano dito, ang uh, pilote dito. Kung inyo nakikita. Ang lalaki. Yan, at pupunta tayo dito sa may ilalim, sa may tunnel, dito tayo dadaan.
Ayan na, uh, papasok tayo dito sa may ano, sa may tunnel mga kababayan.
Lakad naman lahat yun.
Dito tayo dadaan sa may tunnel papunta sa kabila. Oh, ayan oh, mga kababayan oh.
Dito lang ulit kaya mukhang nang itata na eh. Sayang yung Maynila eh, pinaka-sentro ng buong Pilipinas.
Ah, ito, dito sa may tunnel tayo mga kababayan oh. May tulay dito na maliit na tulay. Sa ilalim ng tulay mga kababayan, may maliit na tulay. Ayan. Ito ngayon ang ating dinadaanan. Delikado din dito mga kababayan, eh malusot ka dito. Tapos ayan ang mga ano, mga pilote. Tapos ayan, mga bakal dito mga kababayan, no. Tapos yan ang ginagawa sa kabila. Yan kung inyo nakikita. Yan.
Ah, kaya pala nag-iingay ito kasi
Ano, eh, inano nila yung uh, ano dito, no?
ito yung naghuhukay ng mga bato-bato doon sa Arroceros, itong green na to.
Ha? Ah, ito yung uh, bako.
Ito, ito bako na to, oh.
Ano, ang taas ng ano nito, oh.
Tira.
A few moments later.
<clears throat> Ayan mga kababayan, ano, dito tayo sa may Quezon Bridge mga kababayan. Ayan ang Quezon Bridge, oh. Yan, papunta ng uh, Quiapo po ito. Tapos ayan na uh, Quinta Market. Yan kung inyo nakikita, Quinta Market. At yan mo po ang uh, Quiapo. Yan, at ito ang uh, P T uh, School mga kababayan, ayan, oh. At yan ang uh, tulay ng um, L R T, L R T one. At dito ngayon sa may Quezon Bridge tayo, makita natin dito yung ano, yung construction o yung gumagawa ng esplanade at nagbabao ng pilote dito. Ayan na, kung inyo makikita mga kababayan ang uh, mga pilote.
Vlog na lang ako. Hindi nga makapag-live.
Wala signal yan eh. Yan, kung inyo makikita ang pilote mga kababayan, no. Yan ang uh, tatas ng pilote at saka yung crane, ayan, no. Yan. Talagang uh, tuloy-tuloy na po ang kanilang uh, paggawa dito mga kababayan. Yan ang uh, mga bakal, oh.
Ito, mga chef. Yan tayo. Dito tayo sa Quezon Bridge, mga kaibigan. At ito po ay minsan na po na nilinis ni Senator.
Yan, itong tulay na to mga babayan, itong tulay, ayan, yung tulay na hindi natapos, ano. Tapos ito yung ano niya, oh, yung uh, karugtong niya dapat, oh. At
Erwin Tulfo at saka si
ayan, oh. Ah, talagang uh, sayang lang din ang pinagawa dito na ano, no, na tulay na yan. Kung uh, natapos yan dati ay malaki po ang uh, ano din dito, ang maitutulong din dito, no. Kasi ang tulay na yan nagdugtong dito sa may Quiapo papunta dito sa may Lawton. Pero uh, dekada-dekada na po nang uh, na, nakalipas ay hindi na po na natapos yung tulay na yan, ano. Yan, sa ngayon ay uh, yan po ang uh, isa sa mga balakid na gagawing uh, ano no, gagawing esplanade. Ang tulay na ito na hindi na tapos, nasimulan pero hindi natapos, ay isa din sa mga balakid ng uh, pagtayo dito sa esplanade. Kung sakali at uh, ito ay uh, hindi natin alam kung ano po ang uh, gagawin nila dyan. Kung ito po ba ay tatanggalin o ito po ba ay uh, gagawin na lang decoration, ano. Uh, talagang uh, idudugtong na lang dyan ang esplanade o gagawing style, ano, gawin na lang uh, parang uh, kung ano po ang gagawin dito. Yan, at hindi lang po natin masabi kung paano ang gagawin nila dito dahil po sa ito ay nakabalandra o nakaharang po sa gagawing esplanade sa ngayon. Yan, at ang uh, ano mga kabayan, ang pilote, ang tataas ng pilote, oh. Ayan, kung inyo makikita mga kabayan ang pilote. Ito, baka hindi nyo pa na, napansin ang pilote, ano. Yan ang pilote. Ang tataas, oh. Yan, nakatayo na poste. Yan po ang pilote. Ang dami na niyan, ano? Mga more or less sa limang uh, pilote o anim na pilote ang nakatayo. Tapos yung iba naka ano na, na naibao na. Yang uh, ano na lang ang uh, hindi pa, no. Yan na lang yung hindi pa nabaon. Pero yung iba naibaon na. Sir Balayala, oh. Ayun, oh, yung isang uh, vlogger, oh. <laughs> Ayan. Ah, nakita naman ninyo mga kabayan ang uh, Quezon Bridge ay uh, napakaganda. Hmm.
Ayan, at ano dito mga kabayan, ay kahit na uh, gabi na or hapon na ay uh, gumagawa pa rin sila dito. Ay, nakita ninyo may may nag uh, welding doon sa taas, oh. Ayan mga kabayan, at don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Click notification bell, select all na para ma-notify agad kayo tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Ayan, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa ibang bansa. Mabuhay tayong lahat.